Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan!
Sawi. Bayan.
Ayan, hello, hello mga kasari!
Ayan.
Kamusta po kayong lahat? Okay.
Lahat. Okay.
For today's video, no? So ayan, no, gusto ko lamang po i-share sa inyo kung bakit hindi po ako makapag-load ng maayos.
Bakit? Hello.
So ano nga ba yung ginagamit kong pang-load dito po sa aking sari-sari store, no?
Lord.
So ayan, gusto ko lang naman i-share sa inyo para makapili rin po kayo kung ano po yung pwede nyong gamitin
Yeah. Kabinto.
na pang-load sa inyo pong sari-sari store, okay?
Kabinto.
Para makapili rin po kayo, okay? Ayan, yung dito po kasi sa amin, dito sa sari-sari store ko, ang ginagamit ko po na pang-load is yung grocery apps, okay? So dahil sa apps po ito, kinakailangan po ng internet, okay? Yung maayos, maganda na internet, <laughs> okay? Hindi lang po basta internet ang kailangan natin kapag grocery apps po ang ginamit natin na pang-load, okay?
Mama, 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 mama.
Kundi yung talagang maayos, malakas, mabilis na internet. Kasi kapag basta-basta lang na data ang gagamitin natin is hindi po gagana. Isa po yun sa naging problema ko. Excuse me. Ayan, isa po yun sa naging problema ko kung bakit hindi po ako makapag-load ng maayos dahil yung internet. Okay? Kasi yun, grocery apps nga po yung ginagamit ko. So kailangan ng maayos at mabilis, malakas na internet, malakas na signal ng internet. Okay? Nagkaroon po ng problema yung wifi namin dito ngayon. Okay? Nung ano pa to eh, nung linggo. So hanggang ngayon hindi pa siya naaayos. Tinawag ko na rin naman po ito sa ano, sa yun yung mga taga Converge kasi Converge yun. So bukas pa yung schedule ko na pupuntahan nila yung yun, bibisitahin nila yon, yung internet ko na yon, kung ano ba yung problema. So ganyan. And then ngayon, grocery apps, so kailangan ko ng internet. Hindi ako makapag-load ng maayos kasi yung internet na ginagamit ko ngayon is yon, yung sa number, sa cellphone number. So data lang po yon. Hindi siya ma-open. Ito, pakita ko sa inyo.
Open ko lang po itong grocery apps. Ayan. So, yan. Dito pa lang po matagal na talaga mabagal siya. Okay? Bago pa makapunta sa mga pang network na pang-load. Ayan, ang tagal po talaga niya. Ang daming loading. At kung pupunta naman po tayo dito sa aking order, no, yung mga in-order ko is gusto ko na po i-check out bago pa mag-holiday. Okay, para makaabot po tayo sa delivery date nila. Ayan, no? So, kailangan before undas, eh, maka-deliver na. Ayan, naghahabol ako. Kaso, ayan, talagang ang tagal-tagal. Loading ng loading. Oh my gulay.
No, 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 no.
So yan, hindi siya ma-open, no? Hanggang doon lang siya na ano, na maisesend na, hindi talaga maisend kahit na meron pa akong load na internet. Yung data ko hindi pa nauubos, bagong load lang yon. So hindi po talaga ma-open, ayaw. So hindi ko alam kung bakit. Okay? So ngayon ang ginagawa ko is yung GCash. So GCash po ako ngayon nag-load, yun yung ginagamit ko ngayon. Pero sa GCash po is mayroong convenience fee. No, so iba-iba po yun.
Mama.
Kapag worth 50 pesos po yung niload ko sa Talk and Text or Smart, Quiet.
Mama.
Yan, kapag worth 50 pesos po yung niload ko sa Smart or Talk and Text, yan, may dagdag po na 2 pesos.
Quiet. Mama.
Okay, minsan, ayan, 2 pesos nga. 2 pesos po yung dagdag nila and then,
900.
yan. Patong ko ngayon sa paglo-load ko is 5 pesos, no?
Mama.
So, kung worth 50 pesos po yung ilo-load nila, so, add po ako ng 5 pesos, so 55.
5 pesos.
55 pesos po yung kinukuha kong bayad sa kanila. Kasi, doon sa GCash, eh, meron pa pong transaction fee na 2 pesos. So, 3 pesos lang yung sa akin doon. Diba? Hindi pa yon kasi, ano eh, niload ko pa eh. Hindi rin basta-basta gagana yung GCash kapag konti lang yung load mo, kapag konti lang yung data mo. Okay? Hindi talaga siya magbubukas. Lalo po dito sa area ko. Dito sa area namin, no, La Union. La Union yung area namin. So, mabagal talaga yung signal ng internet. Kung hindi po talaga gagamitan ng mga wifi, mga Converge, PLDT yan, wala.
Come Come.
Wala talaga. Hindi maayos ang <laughs> internet. Kaya, ayan, no? Kaya, yun, no? So, yung ano naman, yung traditional na paglo-load, hindi ko kasi yun napag-aralan. So, hindi ko yun na, ano, hindi ko yun, wala pa akong alam about doon or wala pa akong info about doon. Ang alam ko lang is bawat network, isang cellphone. So, isa sa Smart, isa sa Globe, no? So, ilan lang naman yung cellphone ko dito. So, yung the rest na kung paano siya lalagyan ng load, hindi ko alam. Okay, so yun sa grocery, yung grocery lang po kasi talaga yung ginagamit ko.
Num.
So, kapag brown out, kasi yun, yung internet natin, eh, di saksak. Wala talaga, hindi talaga ako makapag-load ng maayos. Okay? So, kung meron po tayo na iba pang alternative na paglo-load, so gawin po natin, lalong-lalo na po na talagang in demand po ito sa ating sari-sari store.
I
Okay? Ayun, so ngayon yung sa akin, ano ba?
something.
So ayan, yung sa akin ngayon is, ayan, nagtiyatiyaga lang muna ako sa GCash kahit na meron po siyang additional na transaction fee na 2 pesos.
Why? Four.
Pero kung yung grocery po, yung gamit ko, pag grocery po yung gamit ko, 3 pesos lang po yung patong ko, no?
Mama.
Kung worth 50 pesos po yung ilo-load nila, nagpapatong lang po ako ng 3 pesos kasi kapag ka, <laughs> kasi, doon sa grocery, meron na rin kasi tayong rebate doon.
No, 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 I found something.
Meron na rin po tayong rebate doon na 3%, ay 4% pala. Yun, no? May rebate po tayo ng 4% kapag grocery apps po yung ginamit. Ayan, no? So sa grocery po, eh, komportable po kung gumamit ng grocery apps kapag ka may load, kapag ka may internet, yung grocery po yung pinakakomportable kong gamitin na pang-load. Okay? So, yan, kapag ka may internet naman, wala namang problema eh. Yung sa ano, mismo sa wifi mismo. Okay? Pero kung sa cellphone lang natin iaasa yung internet, yung pa-data-data lang, hindi talaga. <laughs> Ayaw magbukas. So, hindi ko alam kung bakit. Okay? So, yan, kailangan, yun. So, sana bukas, eh, may ayos na yung wifi namin para naman hindi na ako ma-stress, hindi na ako mamroblema ng paglo-load. Okay? Kasi dito po sa area ko, sa area namin is, in demand po talaga yung load. Talagang maya't maya merong naglo-load. Kaya, ayun, kapag wala akong internet, nakaka-stress, hindi makapag-load ng maayos. Okay? Yan, tsaka pag brown out po dito sa <laughs> area namin is as in walang signal. <laughs> Yeah, pati yata yung network, eh, tinatanggalan din ng ano, ng signal. Alam mo yun, kapag brown out. As in talagang brown out lahat. Tapos pati yung network, walang signal as in, no? So, yan. Yun lang. Yun lang naman kapag nasa probinsya. <laughs> Okay, so the rest, okay, okay naman. Yan, inaantok na yung anak ko. So, yan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless!
Picture tayo.
<laughs>